Ituturo ko sa inyo guys kung paano mag-download papunta sa gallery, huwag kukurap. Step one, punta ka sa YouTube, mamili ng video na gusto mong i-download. Step two, e-click ang video, pindutin ang share, pindutin ang copy link. Pagkatapos punta ka sa Google, type, save from net, piliin ang YouTube download for free, copy-paste, pindutin ang download. Hintayin na ma-check ang nag-pop up sa itaas. So ayun na guys, puntahan ang gallery.
Hanapin lang natin, so ito na guys. Huwag kalimutan e-like ang video. Hanapin lang natin.